Ayan na. Oh. Ayot. Ah, di na naman agigap. Yun po, tanga dalan. Ayan na rin. Nice salamat. Timing, timing. Nice one. Lunang. Di may pawet na nagugas? Sina ba no? Mabuh. Ayo <laughs> po. Atupagit po oh, Stage 4 naman po Ay, di po. Tagid. Ako agay. Nginakwat nila po <laughs> okay, eh. Kapo? Bong. Bong. lagyan. Nginakwat um, pa ni Bibong to. Ako nakwat yan. ka. Yuri hindi uro Oh, sige be. Haruga. Haruga. Oh, sige. Nakap. Git. Nakap. Cucu, cucu. Ubay anta ka. Ha, oh, gidi. Gidi. Iya, telah tahu, Pak. Menimu ya. Gitu, cu. Siasa. Lunang, dalam. Tunas lo. Oke. Okay. Gilid, cekilid, cekilid. Arab daw. Nak cekilid. Ini Nak, ge? Nan. Gilid, pre? Gilid, jid? Nak, tu? Ya, tu. Dira sa nagagiyo. Sige ilid. Dabla sa nga kuret. Dabla ko. Dira sa nga Ha? Si ulog ito bila no? Hmm. Okay. Malakat na? Ang kauto yaw na. Malakat na kuya. Malakat man ko. Malakat ha? Kung na wala. mo ga. Nasa bila ko? Ay, di po. Dira na. Hmm. Follow me. <laughs> <laughs>

Tabung, dicobong. Uy, um. kena ganau. Uy, tengah-tengah penyagau. nyagau, kau di tempat nyaga ba. Ye, yeah, di putai. Abo, utas tak as pergi dulu, pri. Okay. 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 Uy, nak, hubus lah. Hubus lah, hongi. Tiga jepre, tiga jepre, tiga. Bibong, ga idog boleh obong ay, dah premo pre ay. Okay, ah. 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 okay. Oh, buat lagi nak kawan guys. Kamu ni cakap mengita warta, sakripisyo kisah, malipay Kayak matulod juga kita naik. Иди куда. Ой. Абай. Абай.